Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin na may taong two thousand ten reverse die one? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet? At ito ay may timbang na five point three five grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-nine pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na thirty-one percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin na may taong two thousand ten reverse die one? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet? At ito ay may timbang na five point three five grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-nine pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na thirty-one percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin na may taong two thousand ten reverse die one? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel-plated steel kaya ito ay namamagnet? At ito ay may timbang na five point three five grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-nine pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit magpahanggang sa ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na thirty-one percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.